Ulan, pero afterwards, mga one hour, nawawala. Na-observe ko naman po yun at salamat doon. Ah, pero it means na for the meantime, pag natapos ang masterplan, siguro kakain pa tayo ng mga limang taon. So siguro mga seven to eight years, yan muna ang sitwasyon natin sa Metro Manila. Am I correct with my interpretation, Mister Secretary?
Um, hindi po, um, Miss Madam Chair, uh, Mister Chair, dahil uh, tingin po ko po, kailangan na tayong umaksyon ngayon. No? Uh, hindi po tayo pwedeng maghintay na ng, uh, maghintay ng ilang taon uh, para umaksyon. At uh, nagpapadevelop po ako ngayon sa ating mga engineers ng isang plano, ng isang mabilisang plano para maglinis ng lahat ng waterways at uh, riverways sa Metro Manila. Kasama na po yung mga main rivers, Pasig, Marikina, at yung mga mas maliliit na waterways and esteros. Pero yan po, hindi lang po D P W H ang may kayang gumawa niyan. Kailangan po yan magtulong-tulong ang D P W H, ang M M D A, ang lahat ng L G U, pati po ang private sector.
L G U.
It needs to be a massive he-, effort. Hindi po ito pwedeng tingi-tingi lang, patsi-patsi. Kasi po, um, grabe na rin po ang nangyayari sa atin. Pero tingin ko po, eh, kung magtulong-tulong at umaksyon tayo ng mabilis, eh, meron po tayong immediate na pwedeng relief na maibigay sa mga kababayan natin sa N C R.
That, that's good to hear, Mister Secretary. Ah, dahil ako po talagang taga Maynila. Tanong ko lang po ulit, what will happen do sa mga ko- na- nakita ko po na blacklist na yung lalo na yung top fifteen? Hindi po ba meron silang mga ongoing project? Ma- Ano po mangyayari do sa mga ongoing project? Hinto ba yun or what?
Po, yung mga unang-una ho, no, yung mga, yung blacklist, excuse me, yung blacklist na po natin, yung Wawao at saka yung SIMS, no? Kahapon lang po yun, no? Um, yan po, unang-una, pinahold ko na po lahat, pinapahold ko po lahat ng payments to those contractors, no? Kung meron po silang ongoing, no? Um, pero kailangan din po nating tapusin, siyempre, kung meron silang ongoing. So pag-uusapan po namin ng ating operations group kung paano po ang magiging sistema, kung ano po ang gagawin natin para matuloy, no, ang, ah, ang mga proyektong iyon. Ngayon naman po, para dun po sa mga proyekto na completed na, pero hindi naman talaga, ah, o substandard, eh kailangan po kunin natin yung mga ah, warranties, ah, kung ano man ang recourse ng gobyerno para po ah, mabayaran nung mga contractor na yon ang mga iniwanan nilang proyekto na either ghost or substandard.
Insurance.
Hindi po tayo papayag na ganun-ganun na lang. No, so kailangan po yung contractor po mismo ang ah, sumagot niyan.
Opo. At the reason why I'm asking, kanina po habang papunta ako rito, narinig ko sa sa radio na sabi ng lawyer ng isang contractor nga na paano namin itutuloy yan, blacklisted na kami. So parang akin doon, baka mas agrabyado tayo dahil baka nakapag-advance na sila. So tama po na dapat, salamat po ron. And lastly, Mister Secretary, gusto ko sana, sana mag-move on na rin sa twenty twenty-six, pero ito po yung naitanong ko rin sa DepEd family nung last. Uh, paki-confirm na lamang po, nung matapos yung uh, N E P noong twenty twenty-five dito sa Congress at yung H G A B na sinubmit ng Congress, mas mataas ang budget ng DepEd compared to D P W H. Pero nung lumabas na yung G A A, the other way around, nagkabaligtad na po. Paki-confirm nga po, Mister Secretary, kung tama.
twenty twenty-six po, definitely, education po, ang DepEd po ang pinakamataas ang budget.
Pero noong twenty twenty-five G A A po, nagkabaligtad.
Kung ang, ang pagkakasabi po sa akin, noong twenty twenty-five daw po, eh, kung pagsasamahin po ang budgets ng education sector, meaning DepEd, uh, CHED, uh, ang mga S U Cs, mga S U Cs, mas mataas po. Pero kung DepEd lang po, mukhang mas mataas po ang D P W H, unfortunately.
Actually, kinompirm po ni Secretary Angara na nadagdagan pa nga sila dito after the H G A B, pero pagdating ng G A A, nabawasan sila at mas tumaas ang D P W H. So tama po yung pagkakaintindi ko.
Mukhang, mukhang ganun nga po ang nangyari, unfortunately, uh, Mister Chairman.
Ah, last na lang po. Alam ko yung N C R is a very complex ano pagdating sa flood control. What is really the problem? Bakit nagbabaha sa Maynila? Flood control ba ng D P W H? Basura ba? Or what?
Um,
Or maliliit na rin talaga yung mga drainage sa Metro Manila? Ano po talaga para rin sa kapanatagan ng mga taga Metro Manila?
Alam niyo po, nakakalungkot man pong sabihin, pero all of the above po yan. I think it is a complex problem born out of years of neglect, years of uh, throwing garbage anywhere and everywhere, uh, years of lack of maintenance or, or expansion of our drainage system, uh, yung, yung pong mga years of lack of control over structures being built on waterways, esteros. Uh, uh, it's a very, very complex problem, uh, Mister Chairman, na hopefully po masimulan na po nating masolusyonan kahit paunti-unti dahil po hindi po mabilis uh, at uh, madali ang solusyon dito sa baha sa Metro Manila. But kagaya po ng sinabi ng Pangulo, we have to start somewhere.
Salamat po. Kasi the reason why I'm asking po, ah, ang init ng flood control ng D P W H ngayon at nakikita ko mukhang sinasakyan na rin ng ibang mga politiko o ng ibang tao na every time na may baha, flood control ng D P W H. Ah, nakalimutan na rin natin na talagang complex yung problema at marami talagang pinanggagalingan, not only the flood control of D P W H. Tama po? Tapos pakibantayan na lamang po dahil marami kong report na nakarating sa akin na yung mga pumping station na ginawa nyo, sometimes ninanakaw na raw yung mga pyesa-pyesa dan sa barangay, na, sa paligid. So, hindi ko alam kung within your power, kung meron kayong police power, pero pakitignan na rin po dahil sayang, sayang yung purpose ng trabaho natin. And Mister Seka- Secretary, siguro last na po, yung pinagdaanan ng N L E X S L E X connector from Caloocan, dumaan po sa District two, District papunta, halos lahat po ng dinaanan nila, yung drainage noon nagbara at iniwanan na. Alam ko hindi problema ng D P W H, pero baka may magawa po kayo kung paano. Before po, pag malakas na ulan, saka lang bumaba. Pero ngayon, be- even a simple high tide, bumabaha po because of that. Lahat po ng dinaanan ng N L E X, S L E X connector, barado. Thank you po.
Titignan po natin yan. Makikipag-coordinate din po tayo sa T R B at dun sa mga operator ng mga, ng mga elevated tollway para masigurado po na clear ang waterways doon at hindi nagko-cause ng baha. Salamat po, Mister Chairman.
That's all, Madam Chair, and uh, congratulations po, Secretary. Alam ko you deserve that job. Salamat po.
Thank you. Next, to interpellate from the minority, Honorable Elijah San Fran- Fernando. Next, from the minority. Next, from the minority, uh, Deputy Minor- Minority Leader Antonio Tinio. Wala.
Hintayin o no? Next is uh, Honorable Rini Co.
Good afternoon, Mister S- uh, Madam Speaker. Good afternoon to the Department of Public Works and Highways. Uh, nandito kami kayo, nandito kami ngayon kasi similarly ay napaka-concerned namin ng lahat ng mga developments na nangyayari. Uh, etong mga nasisiwalat natin, marami ditong nakikita sa mga butas sa buong proseso ng pag uh, award ng con- ng infrastructure projects. Uh, matagal na tong proseso, di ba po? Uh, since the Government Procurement uh, Act ay ito na yung proseso natin. So medyo long-standing na siya, na may safeguards daw. Pwede po bang ma-enlighten tayo ng D P W H kung ano po ulit yung kabuuang bidding process? Paki-simplify po para sa publiko. Parang explain like I'm five. Uh, paano siya nangyayari? And paano po na-award sa private entity yung proyekto, Mister Chair?
Um, m- uh, Madam Chair, if I can just ask our Undersecretary for Operations to explain, kasi ah, maganda din po yung tanong na yan para matuto din po ako kasi hindi ko din po alam ang proseso ng D P W H. Salamat po.
Thank you. With the permission of the Chair and Secretary. Uh, first, ang ano po natin, procurement law, yung uh, Republic Act nine one eight four, uh, still uh, still uh, enforced until September twenty-one of this year. Kasi po pinalitan na siya ng Republic Act twelve zero zero nine, yung new Procurement Act. Ah, kaya lang po, nung na-publish po yung forms for twelve zero zero nine, binigyan tayo ng tatlong buwan para po gamitin yung twelve zero zero nine. So, yung po mga na- nagdaang bidding for locally funded projects, ang enabling law po yung Republic Act nine one eight four. So, ang default uh, mode of bidding po is competitive bidding. So, uh, pagkatapos po na meron na po tayong listahan, we are allowed to do early procurement activity based on the projects listed po sa N E P. So as early as October, pwede na po tayong mag-bid, pero short of award. Pero pag lumabas po yung G A A at parehas naman po yung project na nakalista sa N E P at saka G A A, pwede na po tayong mag-award. Ang proseso po, may pre-procurement activity. After that, ipopost na po yung adverse advertisement sa website ng D P W H at saka sa PhilGEPS. Nandun po yung schedule ng pre-bid, submission of bids, and all other activities. So pag nag-submit na po ng bid, irarank po yan kung alin po yung lowest bid uh, as evaluated. At yung pong lowest bid po, yun po yung sasubject sa post-qualification. Pag pumasa po yung lowest bid ng post-qualification, magkakaroon po ng resolution of award at uh, pagka po yun eh, wala namang nag-motion for reconsideration, siya po ang issue ng notice of award subject sa submission ng documents. After po ng notice of award, ikokontrata na po yun at mag-i-issue po ng N T P. Yun po ang in, in, in a nutshell yung proseso.
Thank you po sa response nyo. Bale sa pagkaintindi ko, parang broadly, limang steps to. Meron yung pre-qualification and eligibility, i-check yung mga uh, i-assess yung bidders, no? May bid submission and opening. Ito yung period by which pwedeng makapag-submit ng bids. Merong bid evaluation after makuha yung bids, ay i-assess yung um, sino yung most technically, financially responsive na bid, ideally, sino yung pinakamababa. Tapos post-qualification, uh, i-check na, no, kung ano yung verifications necessary para before i-award yung bid, and then yung contract award. Tama po ba to, Mister Chair?
Ah, meron lang po akong gustong linawin. Doon po sa ating nine one eight four tsaka twelve zero zero nine, tinanggal na po yung pre-qualification phase. Ang meron po tayo yung eligibility. So, mag-advertise po tayo, yung may mga gustong sumali po, isa-subject po natin yan sa eligibility process. Pagka po yung na, na considered as eligible, yun po yung mga contractors na pwedeng mag-submit ng bid. So magkakaroon po tayo ng pre-bid conference para i-clarify kung ano po yung mga hindi nila naintindihan uh, dun sa plano, technical aspect, at saka legal and uh, uh, other aspects. Pagka po natapos yung pre-bid, you are given at least twelve calendar days for the scheduled opening of bids. Pagka po wala naman hong nag-request ng uh, extension, yun na po yung opening of bids po natin twelve days after the pre-bid conference. So pag na-open na po, irarank yan as to the lower, the lowest bidder as evaluated, yun po ang masasubject sa post-qualification.
Okay po. Share ko po yung parang nakikita kong kung saan nagkakaroon ng butas. Tapos gusto ko pong malaman from D P W H, ano po yung ginagawa natin so far tungkol sa mga butas na to. Una po, nandiyan yung, well,